Yan, good morning mga guys. Punta na naman tayo ngayon sa bukid mga guys. Ayan o, service ko mga guys. Aminin ka namin magkarasay. Yan. Yan mga batos mga guys. Prepare dadaan sila ng gamit. Ayun na armas ko mga guys sa motor. Sinabit ko na. Sundang ng na mga guys. Yan mga guys, dumating na kami. Oh, sigbit-bit na ng gamit. O tara itong pares ko mga guys. Yaibit. Pagkahingal kayan doon. Tara, hinay na gasubida. Tara si Dodong.
Maayong buntag, boss.
Mayong buntag sad. Paspas ka doon garas.
有人。
Oh, yung pang kaiban ko mga guys. Tatlo sila.
Sa kadi makatong ang isa, hindi hain ang isa.
Tahong upaw. Mahaw na mga guys, mamahaw kita. Para paggaras, makusog, gumaras.
Yan mga guys. Naglampas sila mga guys. Hey! Loy! Ginalampasunon sini. Ah! Kana gyud! Syaro. Yan pawa mga guys. Lampason. Oh.
Hello mga guys. Hello guys.
Ito ba nga di?
Uy.
Pag-hi, halang hi guys.
Hi guys.
Lao.
Hi guys!
Mga guys.
Naa mi ron sa bukid.
Yan mga guys, hawag-hawag na yung yagaras mga guys. Tingnan nyo mga guys. Dako di ang pawa. Oh.
Wow.
O ayan sila mga guys, naghakot yan ng bunga ng niyog. May wa sa igod kabaw. Hakot lang mga guys.
Mga guys, tapos na. Uwi na kami mga guys. Ayan mga guys, uwi na tayo.
Mga guys, mga guys.
Tapos na mga guys, pagkaras sa pugo. Tapos na. Uwi na tayo mga guys. Robert. Oh.